What's up mga ka-agri? Andito naman uli ang iyong kaibigang magsasaka. Ayun yung pinakita ko, yung cacao farm ng ate ko. Ganito oh, sayang mga ka-agri. Ito yung ginagawa ko, lininis ko to. Ayun. Ayun oh, yun, yun. Yun, daming sira oh. Tapos, yung ginamit ko mga ka-agri, ito. Ito yun oh, pag hindi ko maabot, ganito. Yan. Pag hindi maabot, inano ko, yung inano ko, kinuha ko ganito. Yan oh, yan oh mga ka-agri oh. Ayan. Yan. Ganda to. Yan oh. Oh. May talim ito. Both side matalim. Tapos, yun ang ginagamit ko. Tinanggal ko lahat. Yun, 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 ganyan. Tinanggal ko lahat yan. Tanggalin ko yan lahat mga kapatid, mga kaagri, kasi yung mga sira na ito eh. So, balak ko, pagkatapos ko itong linisin, anuhin ko, yung sprayhan ko ng ano, yung organic na insecticide. At saka, yan, lagyan ko ng abono, yung chicken dung, at saka yung ano, yung coconut husk na yung ano na, naging naging fertilizer na, yung durog na talaga. Yun yung gamitin ko dito. Oo, yun ito mga ka-agri oh. Tingnan mo. Sayang talaga. Mga estimate ko dito, ang laking income dito pag maalagaan ang ano, yung kakao, puno ng kakao. Mm-hmm. Kasi mahal ngayon. Gusto pa naman nating uminom ng tsokolate. Diba? Ang sarap. So, mga ka-agri, hindi biro yung ano, hindi biro yung pag-alaga ng kakao. Pero pag may tiyaga, ah, yung kasabihan, pag may tiyaga, may linaga, di ba? Mm. Halos kasi ito, hindi ito naging productive eh, tagal na. Kaya nung napuntahan ko dito, sinabi ko na ano, alagaan ko to. Malaking pira to, income to.
So hanggang dito muna mga ka-agri. Kasi ano, daming <laughs> daming ano dito <laughs> sa farm. Yung liguan ba? Yung honeybee. Ito, ang dami oh. See? So hanggang sa muli mga ka-agri. Abangan nyo yung mga video ko about farming. No? Kung paano paano ang pag-alaga ng kakao. Hindi naman ako expert mga ka-agri. Pero may natutunan ako about sa organic farming. So baka magamit ko to yung yung ano ko, yung kaalaman ko sa pagtatanim ng gulay na ginamit gamit ang organic farming. So ganda, maganda. Oh, tingnan mo mga ka-agri. Mag-aalauna pa lang. Pero hindi na hindi mainit dito kasi under the shade. Kasi yung kakao, kailangan yun ng shading. So sa ilalim talaga yun ng mga puno. Yun ang maganda sa kakao. Dami to mga ka-agri. Siguro mga kulang-kulang four hundred na puno ito. Ito yung mga kakao na yung mga old na ba na kakao. Pero maganda. Gandang variety. Yeah, oh, tinanggal ko mga oh. Tinanggal ko. Yan. Kasi sira talaga, hindi makatuloy yung bunga. So talagang may pamaraan dito kung paano. Kaya nga kilala yung ano, kilala yung Calinan. Kasi kami mga ka-agri, malapit lang kami sa Malagos, yung kilala na chocolate, dark chocolate na nananalo sa competition sa ibang bansa. Kasi masarap talaga ang ano dito, chocolate, ay yung kakao na ginagawang chocolate. Tapos ang lawak ng farm. Ang lawak ng farm. So hanggang dito na muna mga ka-agri. Uh, stay tuned uh, para mapag-usapan natin ang susunod nating mga ano, mga moves natin. Yung mga diskarte baga kung paano ito alagaan. So bye and bye. Next move, kasi ngayon naglilinis muna ako. Baka sa susunod ipakita ko na naman sa inyo paano mag anong ginamit ko na pang-spray.
At paano ko ito aalagaan na uh, I wish na ano, yung yung bunga niya hindi na masisira ng katulad nito. Ang ganda oh. Ayun. Pero ito maganda rin, hindi wala pang sira. Yung battery size na. Kaso lang yung mga katabi, ayan, puno na yung sira na talaga. So first move ito, linisin. At sa susunod, iyon na, ipakita ko na sa inyo e, paano mag-spray at maglagay ng mga pataba. So hanggang sa muli mga ka-agri. Salamat sa pag-subscribe sa aking channel.